Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Pag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Guys, mayong hapon sa mga katambak dara, magpamani drop ta ninyo. So, location guys, gym diri sa Katambak.
Hindi na money drop kundi money drop. <laughs> May kakaiba rin ah.
Guys, magpamani drop ta ninyo. So, ibutang na to diri oh. Pili lang diri ah. Oh, diri. Ang makakuha, paunahanay lang mo ay mo pag-away ha.
Paunahan na lang habang hindi pa nilalanggam.
Money drop na.
Kuya Pang, may yelo kayo? Huh? Pabili nga po.
Ah, meron. Meron. Ilan?
Pabili isa.
Sa?
Ah.
Tingnan natin kung magagalit. Yung yelo dito liliit eh. Pang ano lang kasi ito eh.
Ang cute.
Hindi naman binebenta talaga. Ah, 5 piso.
Eh bakit ganyan? Napakaliit. Ano to? MOA? MOA presyuhan?
Mahal naman.
Hoy, mahal na ngayon ng ano, presyo ng mga paninda. Kaya syempre, yung sapat lang. Oh.
Eh sa'yo na yung yelo mo. Napakamahal naman.
Bago isip. Hindi na bumili.
Hello?
Dool na lang kay ko, pagka nabandam.
Time para god? Di ba nga miingon man ko nimo nga di sa kamo ari? Kay dili pa pwede tungod kay duna pa ko irigla.
Hoy, ma'am, asa gud ka na bikil?
Ha?
Delivery in taon ni sa mong parcel, oy!
Ay, magdi-deliver pala. <laughs> Huli ka ate. Ba? Kakaiba yung steps na idol ah. <laughs> Parang lasing lang eh. Pasikat ka. Parlor games. Pero pala na.
Ano ba yan? Uy, Maris. Uy,
Si Maris. Alaga. Sinapian. Bato ka talaga.
Tao po.
Kinalaman mo, alam nila yung tao po.
Tao po. Tao po. Tao po.
<laughs> Nagsilabasan. Kala may tao eh.
Tao po. Tao po. Mapapaaga na po ang ating kwentuhan. 6:15 ng gabi na po kami.
Yung tao po. Naintindihan nila yung tao po.
Nagtataka siya kulit. Tao po.
<laughs> Ang cute naman.
Gamit ang radyo ng lolo ko. I will stand for FRD. PRRD. <laughs> Remix pala. Pila-pila na idol.
Bibili po ako. Magkano po ito?
35, ma'am. Ma'am, huwag niyong anuhin.
Bibili ako. Wait lang, may tatawagin lang ako. Tay! Isang dako to, 35.
Oh, 35?
Isang dako.
Na.
Tatay ko na bahala.
Isang dako, 35.
Ako, tatay.
Tatay ko.
Ako. Ah, sandali, sandali. Urong ka doon eh.
Isang dako, 35.
Di ako makadakot eh.
Laki ng kamay.
35 ang isang dakot ha.
Ubos.
Sir? Uy!
Uy, magbabayad naman ako ah.
Teka, sir.
Maiyak ka talaga.
Kala ko siya eh.
Sandali, magbabayad ako.
Kaya
Bakit ba?
Ito, ginegosyo.
Pila imong mangga?
Ay, barato lang ni. Pwede ra po na ko ni ihatag.
Uy, si Elias man eh.
Mopalit ka.
Palit ko ba? Pila na siya? Unsa na siya?
Di, tag 25 lang ni siya pero dili lang kay suroy-suroy raman ko.
Sige.
Suroy-suroy lang daw. Dili na ibaligya. Pinsan mong ayaw maligo. Pupunta ka pa dyan kung ayaw mo maligo. <laughs> Sayang naman. Yan. Yan bang wala ka nang maisip na talent? Kaya ito ang ginawa mo. May paihi pa. <laughs> Participation pa si ma'am. Ipan nga. Di pa sapat.
Eh, Chris, alam mo ba yung anak ng kapitbahay natin?
Ay, nako.
Oh. Buntis!
Ah.
Talaga? Oo, buntis.
Kahit umiihi pa yan, tuloy pa rin ng chismis.
Nanay niya.
Chismis.
Kasi hindi alam kung sino yung nakabuntis sa anak niya.
Grabe naman pagkamarites yan natin. <laughs>
Ang sarap.
Daddy, nung binata ka, sino nagmamasahe sa'yo?
Ayun eh.
Wala, hindi naman ako nagpapamasahe dati.
Weh, hindi nga. Yung totoo.
Oo nga. Oo nga. Sumakit lang naman yung ulo ko simula nung napangasawa kita eh.
Ang sakit naman nun. Lalaki ng bangus nila. RPP.
Dumadami na sila eh.
Walay dako-dako natin masugba ba?
Wala, kaistorya di ay. Animal daw ka. Tagalog si ate.
Ang sakit ng ulo ko. Kailangan ko ng forehead kiss.
Ba?
Eme. Bango mo ah. Paamoy nga ako.
Ba, nagpapaamoy din.
Paamoy. Mayabang to, mayabang.
Naman.
Mabango kasi.
Ganito rin ba magtampo jowa mo? Ginagawa niya siya.
Miss?
Ang dilim eh.
Miss, okay ka lang?
Wala natakot.
Boss, kilala mo? Ha?
Nagtatampo.
Hindi mo mahulog dyan, ha?
Alala.
Uy, nakauli man lagi day.
Gani.
Kinsa man imong kauban ko?
Uyab.
Gwapo day. Basi gilumay man siguro na nimo, gwapo man.
Wah. Gayuma.
Ama oh. Adali sa katani pasaka na dili pasaka kay mga unta dali dali dali.
Diskumpiyado si nanay.
Nga.
Ha? Buta day na day bantog.
Bulag pala kaya naman pala. Loko-loko. Ba? Lamig bitaw, dol. <laughs> Comment sa mga nakatry niyan. <laughs> Pati balat kinain.
Magpakita ka lang sa akin, talagang makikita mo hinahanap mo. Magpakita ka, kung talagang matapang ka, napakadaya mo eh.
Bulag.
Ayaw mo magpakita?
Bulag.
Ikaw ang madaya, hindi ka parehas lumaban.
Ito naman, duling.
Nagtawag ka pa ng isa, isa-isa lang. Isa-isa lang. Dalawa pa kayo ha.
Wala na lang.
Dalawa pa kayo ha.
Magaganap na away niyan.
Ikaw nga ito, ayaw magpakita eh. Dalawa pa kayo.
Parehong madaya eh. <laughs>